Lalo pang uminit ang bangayan sa pagitan ni Manila Mayor Alfredo Lim at Vice Mayor Isko Moreno. Handa magbitiw si Lim kapag napatunayang siya ang nag-utos na arestuhin si Moreno. Narito ang report.
Hamunin ko kayo lahat. Hindi sa away. Pag napatunayan ninyo na nag-utos ako kay Colonel Layog para arestuhin kayo, magre-resign ako. Ngayon, magre-resign ako. Pero, pag hindi nyo napatunayan na hindi pala ako nagbigay ng utos, mag-resign naman kayo.
Yan ang binitawang hamon ni Manila Mayor Alfredo Lim sa kampo ni Vice Mayor Isko Moreno. Kasabay ito ng pagtanggi ng alkalde na siya ang nasa likod ng pagpapaaresto kina Moreno at limang konsehal noong Sabado dahil sa iligal umanong pabingo. Pumalag ang grupo ni Moreno sa mga pulis at tinangkapang harangin ng taong bayan ang pag-aresto sa kanila. Giit ng kampo ni Moreno, hindi iligal na sugal ang pabingo dahil wala naman daw taya.
Kinuha ko yung mikropono. Tinanong ko yung taong bayan. Sabi ko, meron ba sa inyo ditong tumaya? Nagsigaw ang taong bayan. Wala.
Matapos makulong na mahigit 8 oras at sumailalim sa inquest, pinalaya sina Moreno dahil sa kakulangan ng ebidensya. Pero bagamat pinalaya ang grupo ni Moreno, may mga reklamo raw na inihain laban sa kanila, kabilang ang illegal gambling.
I told them that I am recommending the release of all the respondents due to insufficiency of evidence. May kaso pa. They are only released for further investigation.
Plano naman magsampa ng reklamo ng grupo ng Vice Alcalde laban sa mga nasa likod umano ng pag-aresto sa kanila. Paniwala nila, may kinalaman daw ito sa politika. Iniharap naman sa media ni Lim ang 14 ng pulis na kasama sa pag-aresto kina Moreno.
Meron ba ako inutos sa iyo na arestuhin mo si Vice Mayor at yung limang konsihal?
Wala pong nagutos sa amin dahil kami po bilang pulis, pinag-aralan naman po namin yan eh. In our presence, if the crime is being committed, dapat po mag-react kami.
Ang isa sa mga pulis, ipinakita pa ang nasira niyang police uniform. Hinaras umano siya ni Estrada, bagay na pinabulaan na naman ng dating Pangulo.
Dapat knockout siya. Pero sinuntok ko siya.
Sabi naman ni Lim, gumigimik lang daw ang grupo ni Moreno.
Tinitignan ko yung mukha niya sa TV, nako, eh, iiyak ka pag nakita mo yung mukha eh. Parang mukhang kawawa talaga eh. Pero nung nandun, eh sila naghahamon na hulihin sila eh. Sanay sila sa paggawa ng senaryo eh. Siguro parang gumagawa ng pelikula.
Kawawa, kawawa. May mga konsehal pa kami mga babae na nasaktan. See, it can't be a gimmick.
Para sa Unang Balita, Bam Alegre, reporting.